Nauna kay Mayor. Nauna ka kay Mayor.
Ma-picture ako. Ma-picture pa ako. Dito. Mama, punta ako dito. Ano man? Ate ako. Siapa?
Picture dali. 1, 2, 3.
Ako din. Oh, daming kayamanan. Ate Ikay! Mami! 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 Nerd ako.
Mika, sama ka sa kanila.
Mami! Paano dito makakasya? Mami!
Oh, 1.
Si Jesus! Baka!
1, 2, 3. Isa, isa, isa. 1, 2, 3. Uy.
Smile!
Hindi nakita siya. Pumayos ka. 1, 2, 3.
Oh, tapos na. Dito. Dito na lang. Dito. Dito. Meron tumbler.
Ano yun?
Sa mga lalaki na
Ano meron?
Di ba ito langit lupa?
Mano sila? Masayaw?
Langit lupa. Ay, ma-picture na po ako. Ma-picture ako. Langit lupa, may bata na.
Oh, 1, 2.
hinahanap ko yung itim.
Maiba.
Tingin dito.
Mahuli sa biyahe, di na kasali. Isa, dalawa, tatlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Maiba. Maiba.
Nag-college si Mika.
Para! Para!
Uy! Jonah!
Wag na, oh. Hayaan niyo na ako
Ay, Jonah, sabi ko pa inumin ito, mamamatay na, nabubulong ka na.
Ano sasabihin mo?
Oh, ganito po ang sa Labo, mga kapititoy. Ayan o, kung gusto niyo po pumunta, tara, visit Labo.
Ano bang meron dito sa Labo? Ilog lang naman.
Kaya nga,
Tsaka mga ano, mga ilog.
ilog, karamihan ilog.
Ilog, kagaya ng Huyok. Yun lang naman, no? Tourist spot dito.
Wala, yun lang yun.
Saka yung falls. May falls ba dito?
Wala.
Wala namang masyado rin.
Dito sa sentro ng Labo, pero sa ibang lugar meron ba?
Wala naman dagat ang iyan, oh, ang Labo. <laughs> Ito po dito kasaya. 52 barangay.
Oh, picture, picture mga kumare. Oh, picture na mga kumare. Picture mga kumare.
Kayo lang mga bata. Ano ba yun? Ito po ang munting kasiyahan dito sa Labo. Pauwi na kami.
Maganda yung baga yung ano, yung buyubuyok baga na ano. May bagong tawag sa Barangay Mabilo eh. Ugtol, ugtol.
Damo na tayo po tayo sa Barangay Ugtol, Ugtol, bago sa Barangay Maulan.
Oh, Barangay Ugtol, Ugtol. Barangay Maulan. <laughs>
Tulay. We're going home na.
Barangay Maulan. Eh, hindi na Barangay Lugi, Barangay Maulan tapos Barangay Ugtol, Ugtol. <laughs> Sa pangalan.
Hanggang tulay.
Ne.
Maulan din naman sa tulay.
Sa baga talaga baga sa pagitan baga ng ano ng Mabilo baga yung maraming lubak-lubak baga. Doon baga kay ano sa may papayahan baga hanggang doon baga. Paglagpas na wala na baga masyadong lubak ano. Pero talaga dito.